Hello, hello, good morning sa inyo lahat. Isang mapagpalang araw sa inyo lahat, mga idol. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon na this morning, para sa pasok na ng aking apo, eh, samahan po natin para sa matiwasay at masubaybayan natin ang kanyang pagpapasok. Yan po si Jia Kaori. Prepare na po sa kanyang pagpasok. Hello, Jia. Hello. So medyo matamlay ngayon siya kasi medyo may nararamdaman. Halika dito. Alis na tayo. Alis tayo. Parang inuubo yata. So yan po mga idol, mga igal. Dito na naman tayo sa time ng pagsama sa bata para sa kanyang pagpasok sa school. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Yan, sa mga solid viewers. Yan. Samahan niyo po ako mga idol. Thank you. Yun nga mga idol, dito po tayo sa oras ng pagsundo para sa labasan. Jia sa kailangan na sunduin siya. Lalo na medyo may nararamdaman itong bata ngayon. Yan. Kailangan gabayan para sa kanyang uwian. Yan na po, mga idol. Kaya po natin na uwian. Yan po, umpisa na po ang uwian at paisa-isa na pong naglalabas sa mga kaklase ni Jia.
Bawal ka nga tumakbo!
Hello.
Scarlett! Get your bag! Get your bag!
May langgam. Ayan. Tara dito, dito. Tara. Suot mo, suot mo. Ano ito nga, suot mo na.
Ayan na ako.
Work. Ito yung bag mo.
House?
Oh, other house. Meron kita.
Matatanggal to.
Hindi na ayos eh. Doon mo. Tandaan na, matumba. Kalimutan.
Hindi ko lalak to, ha? Bye-bye.
Scarlett. Diyan, may fountain dyan. Ito, nakauwi na kami ni Jia. Nagsulat ba kayo doon?
Opo.
Kulay, section mo, hindi?
Medyo mataas yung damit ko.
Ha? Hindi naman sumakit?
Oo, medyo mataas yung Damit ko.
Tapos
Maliit yung aso, oh. Liit aso.
tuta ang tawag.
Liit aso. Liit aso.
Small dog.
Opo. Isa malaki.
Bati naman dyan sa mga fans mo. Hello. Hi. Oh, nakauwi na si Jia. Ay, sa elementaryo, wala?
Wala daw, sabi daw mami.
Ah, hindi kayo binigyan ng assignment.
Sabi daw kay mami.
Ah, wala kay mami niya. Yan, klase niya.
Ay, kalik. Ano kalik?
Dito ang bahay niya.
Dalawa yung kalik. Dalawa kalik. Kay Say, kalik kay Saya, tsaka kalik.
Oh! Laki ng gulong niya, oh.
Pinanggulong naman yan. Dito daw sa bahay niya. Sige.
Yan ang bahay niya. Yan ang bahay niya. Yan ang bahay niya. Uwian na mga bata. Yung iba papasok pa lang. Pasukan ng pang-alas 12.
Ito nga po ang kaisa-isa niya nga uniform. Ayan. At pagkakasuot, liligpit lang natin na maayos, i-hanger para na rin po sa susuotin niya kinabukasan. Hindi man masyadong madumi. Yan. Nag-iisang uniform ni Jia. Thank you very much.
Sira bol, oh.
Yan.
Sira bol. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye daw.
Bye-bye.
Bye-bye po sa inyo.
Bye-bye.
Yan.
Mamu. Mama, bye-bye.
Yun po mga idol. Nandito na po kami, nakauwi na sa bahay. Nasundo ko na po yung bata, si Jia. Yan. At sa ating mga solid viewers na walang sawang sumusubaybay, sumusuporta sa aking channel. Thank you so much sa inyo. Kung bago ka lang pala sa aking channel guys, please subscribe na rin po and huwag pong kaligtaan mag-like and share ang comments. Yan po. Thank you very much mga taga-subaybay ko dyan. Yan. Medyo naubo ngayon si Jia. Yan. Mag-hi ka dyan sa mga fans mo. Hello. Yan. Yan si Jia. Medyo masamang pakiramdam. Yan po. God bless na rin po and thank you so much po sa inyo. Na see you na rin sa ating mga susunod na vlog. At sa mga kapatid natin na OFW dyan, mag-ingat po tayo palagi. Thank you so much. Thank you. Hello. Yan. Po.